Huwag mo ko hold.
Di ko yan eh.
Show me. Sky, alis dyan, baby ko.
Adi.
Wow, are you excited?
Oh, layo yung mga hands, mapuputol. Isang araw, pag-uwi ko galing trabaho, sumalubong ang anak ko.
Are you excited, Mega?
Humiling ng bike, wawa daw siya.
Padito, dito sa camera. Ha, ha, show me happy face.
Kasi wala siya bike. May pinamana kasi sa kanya, nagamit lang niya ng 2 months, almost.
Excited.
Kaso nasira na din, gawa ng kalawang sa batalya. Then sabi ko, sige, wait mo lang, hanap ako para order tayo. Sa isip ko, ayaw ko din bigay agad kasi meron pa naman siyang scooter. Very good. Yeah. Galing ah, parang motor ah. O, andar na, andar na. Jeng, jeng, jag, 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 jag. Parang motor pala yun eh. Pero lumipas lang ang isang buwan mahigit, pag uwi ko, bumigay na din ang scooter niya.
Oh, andar na, dali, punta na tayo sa gym.
Naawa tuloy ako sa baby ko kasi gabi-gabi siya nagsasabi na, wawa ako kasi ala ako bike. Di ko din agad binibigay kasi ayaw ko siyang masanay na kapag may nakita kami sa mall or palengke ay magtatantrum siya kapag di ko binili. Di siya ganun.
Daddy, I
Sige na.
Hindi ako ba?
Oh, dali, let's go!
Mother, I care.
Ano, ate chair? Oh, it's okay. Oh, dali, let's go. Na. Sagot ko lang, sige, order ako niyan. Wait mo lang. Since uso naman na ang online selling. At gusto ko lang makalakihan niyang naghihintay sa isang bagay bago niya makuha.
Dali. Let's go.
Lalo na't di rin naman kami sagana.
Dali. Oh, galing.
Sinasabi ko na lang na bit-bit ng airplane yung bike niya. Kasi for me, lahat ng blessing natin is a gift from God.
Okay na. Oh. Na, go inside.
Di ito eme.
It's okay. Go inside. Oo, dali. Inside. Yan. Oh, sige. Very good.
Daddy, I
Hindi, help kita eh.
Daddy, agal ako eme.
Wag na.
Why?
Para safe, hindi ka mauuntog.
Yes.
Kasi baka mabump mo head mo eh. Boom, boom, boom. Paano yung sound ng motor mo? Again, again, ano sound ng motor mo? Boom, boom.
One day, nagpunta kami sa mall. Then after, nag-church kami. Tas sa labas ng church, biglang may dumaan na airplane. Then turo siya ng turo sa airplane, nandun daw bike niya.
Up. Oh, press mo yung brake. Galing. Very good.
Kaya napag-isip-isip ako na kailangan siguro mabigay ko na.
Ang galing. Aatras pa yung motor mo ah. Galing ah.
Enough na din yung paghihintay niya. Kaya pag uwi namin ay in-order ko na. Then dumating na in 3 days. Sabi ko,
Do you like your bike? Do you like your new bike? Hmm? Ganda? Ganda? What was that?
Totor bike.
Is that a motorbike?
Yeah.
Why?
Because the totor yung totor bike.
And does it have ilaw?
Yes.
Ah, ganda. May ilaw? Where? Ah, <laughs> doon. Andun. It is my motorbike. Yeah, oo. Ayan, sound ng motorbike mo.
Boom, boom!
Boom, boom. Oh, galing ah. O, sige nga.
Ngayon ako imit bike.
And you also have helmet, no? Oo, and brake, no? Oo, galing, no? May...
Wala ikaw imit at niya.
Ah, hindi, nagwe-wear ako helmet kapag nagra-ride ako motor, right? Remember? Diba? Tsaka, and you also have top box, no? Kaso nasa front.
Like,
Oo, yung top box mo in front, no? Basket.
yes, anya nang ito dito.
Yeah.
Like ako.
Oo.
Yan ako helmet ako.
Oo, yeah. Bye-bye. Oh, careful ka.
Did you bring your license?
Do you like your new bike?
Did you bring your license?
Sagot niya, it's Totor Bike.
Did you bring your license?
Same daw kasi kami ng color.
Oh, driver's license.
Motorbike daw yun, haha.
Yeah. Ay, wala ka driver's license?
Kasi red din yung motor ko. Kitang-kita sa ngiti niya ang saya pero mas masaya ako sa nakikita ko sa kanya.
Wala. Wala. Where's your license? Ah, naiwan mo at home? Ah, okay. Don't forget next time. Oh, sige na. Careful ka. O, andar ka na. Yung sound ng motor mo.